Good morning, good morning mga mare, mga pare, <laughs> mga ka-S S, kanegosyo. Time check is six fifty-four A M Sunday, blessed Sunday sa lahat. November twenty-four, twenty twenty-four. So kahapon meron tayong pinabili sa anak ko sa suki ko ng grocery. Sa Ultra Mega ko sana siya inutos, kaya lang ito nakakalungkot dahil kada punta ko kay Ultra Mega meron silang pabay six get one free na surf. Kaya doon ako madalas bumili. Kaya lang kahapon, ewan ko ba kung bakit <laughs> biglang wala na. Na ito lang sana ang sadya kahapon dahil nga paubos na yung aking mga surf powder na, na, na fast moving talaga sa mga uh, powder soap ko. Siyempre kapag fast moving, hindi tayo pwedeng maubusan. Kaya naman talaga naman kailangan talaga nating tumakbo sa agad-agad sa grocery store para bumili ng mga fast moving items. Napakalaking sayang lang, imbis na ang kita natin dyan ay one hundred twenty dahil nga bawat, bawat tie na pabili ko is lima. Ay bawat flavor, limang, ano yan, limang tie, limang haba. Sa limang haba sana na yan, meron na tayong pa-free na fifteen pieces, diba? Sayang, one hundred twenty na rin yan, computation ko na yan eh. <laughs> Itong tatlong flavor lang naman na ito ang mabenta sa akin, lalo na yung kulay yellow. So, nagpabili na rin tayo ng Silka Orange na anim na piraso, sixty-five grams, at saka itong uh, Oishi Popcorn, caramel at saka chocolate flavor, at saka ten pieces nito ating uh, kasalo pack ng Lucky Me Pancit Canton Calamansi flavor. And then kaninang umaga pagbukas ko ng tindahan, hindi ko namalayan, wala na nga pala akong buns. Dali-dali naman akong tumakbo sa bakery. five thirty A M tumakbo ako kay bakery kasi ba sabi ko bandang six sigurado maubusan na ako, kaya nagmadali na akong tumakbo para bumili ng anim na balot kasi kahapon talagang sobrang nagutom ng uh, burger buns sa mga tao dito sa amin. Kaya yung mga burger buns ko dito natira ay talagang kulang na kulang hanggang kagabi. Kasi panigurado kapag hindi ko na naman naabutan ng mga yan, panigurado tanghali pa sila magkakaroon or mamayang hapon pa. Eh, Sunday ngayon, panigurado, panigurado marami maghahanap ng burger buns. Tapos bumili, nakabili lang tayo nito, oh, kasi yung coins ko kinulang na, kaya dalawang piraso lang ng ube flavor. At dahil kahapon nakalimutan din natin magpabili naman ng chili mansi na maliit ng pancit canton. Ayan, bumili ako doon sa grocery ng palengke plus yung suki ko na rin sa Chester. Ayan, bumili na rin ako sa kanila. Meron tayong bad news para kay Chester.
Sobrang hindi ako in-info ni Chester. Nakakaloka si Chester. Nabigla talaga ako. <laughs> Plus, ito, bumili tayo ng ano, dahil nga sarado pa yung grocery sa palengke habang ako'y naghihintay, bumili ako ng mauulam ngayong umaga, tinapang tamban, one hundred fifty per kilo. So, ito is twenty-four pe, p, uh, pesos, five pieces. Grabe na talaga mahal ng mga bilihin, no? Hindi na talaga mapigilan. Bumili na rin ako ng pechay. Ayan, lulutuin ko mamaya, gugulay ko. Plus, kamatis. Nakabili ako sa kanila doon sa suki ko ng gulay ng kamatis. Ayan, fourteen pesos, ah, twelve pesos. Maliliit. Talagang tsinyaga akong pilian doon sa ano, one hundred per kilo nila. Tapos yung miswa na pambenta ko dito, tatlong piraso lang yan. Kakaibang miswa ito, oh. Ayan, oh. Para siyang udong. Nung pauwi naman ako galing sa suki ko ng gulay, ayan, nadaanan ko yung mga talbos na sariwa. Nakakatuwa itong mga talbos nila. Meron pa dun mga dahon ng malunggay, tsaka yung mga alugbati. Talagang fresh na fresh talaga siya, oh. Ayan, oh, parang mga sariling tanim nila ito, yung mga nagbebenta nito. ten pesos lang to. Biruin mo sa iba ay twenty pesos na ang talbos kamote or twenty-five pa nga sa iba. Oh, 'di ba? Sariwa. Terno natin sa tinapang ano natin, tamban. Oh, 'di ba? Ibabaw lang natin yan sa kanin. Solved na. Sariwa pa at healthy pa, o, 'di ba? <laughs> Pagkatapos natin bumili ng talbos, nadaanan ulit natin ito. O, thirty pesos lang. Sobrang nang hinayang ko doon sa nabili kong twelve pesos. O, 'di ba? Mas okay ito, mas maganda. Mura na tong thirty pesos na to. Compare mo talaga sa iba, guys. Panggisa-gisa lang din naman, ah, okay na to. Talagang kailangan natin maghanap yung kung saan tayo makakamura. Dahil sa mahal ng mga bilihin, sobrang nakakaloka, ang hirap mag-budget. <laughs> Diyos ko Lord, kailan mo ba pababain lahat ng mga bilihin? Wala na talagang pangako sa atin ng presidente natin. Lalong nagmahal ang mga bilihin. Hello mga kasari, time check is four forty p m Ayan, so naglinis muna ako. Tapos eh, na, natulog muna ako ng isang oras simula two p m hanggang three p m Yung anak ko ang pinabantay ko na aking tindahan kasi talagang sobrang antok ko. Gawa ng puyat gabi-gabi. So pagkagising ko ng three p m, ayan, naligo na agad ako. So binasa ko lang yung ulit yung buhok ko kasi talagang ang bilis matuyo ng buhok. Uh, pakiramdam ko kasi kapag binasa ulit, uh, nag feeling fresh ulit, di ba? <laughs> So bad news nga kay Chester, alam na this, di ba? Dahil nga nauna nang nagtaas si Camel, kaya si Chester naman ang biglang nagtaas. Ayan. So, hindi tayo na-info kagaya ni Camel na hindi tayo na-info na nagtaas bigla si Camel. So, kanina nga kasing umaga ay, yun nga, napatakbo ako ng bigla kay sa bakery. So naisip ko na rin nga dumaan kay Suki na grocery, ay sa grocery ng palengke, kasi nga naalala ko kailangan ko rin palang bumili nung pansit canton na chili mansi flavor dahil kahapon hindi ako nakapabili dun sa anak kong bunso nung inutusan ko siyang mamili. So buti na lang din na hindi ako nakapabili dun sa bunso kong anak kahapon kasi may dahilan na pumunta tayo ka sa grocery store ngayon dun sa palengke para malaman natin na bigla nga nagtaas si Chesterfield na sabi nung cashier doon, uh, kagabi lang daw nagtaas. Sobrang nagulat ako nung bumili ako, sabi ko, pabili akong dalawang kaha din ng Chester. Ang gulat na gulat ako nung <laughs> sinabi nila na one hundred twenty-six na rin daw si Chester katulad ni Camel. Sabi kasi ni cashier sa akin, uh, panigurado marami na rin lilipat ng Camel ngayon kasi same price na si Camel at saka si Chester. Ha? Bakit? Sabi ko, magkano ba si Chester? <laughs> Sobrang natawa sa akin si yung cashier kasi nga gulat na gulat talaga ako dahil nga syempre araw-araw nga ako bumibili sa kanila ng Chester Red at saka yung Chester na black. Lalo na itong Chester Red, talagang araw-araw talaga dahil nga pakaha-kaha nga lang ang binibili ko, kadalasan isang kaha, dalawang kaha, tatlong kaha ng mga ganon. Kasi nga katwiran ko, para naman magamit ko rin yung puhunan ko, yung pera sa ibang mga items na dapat bilhin para dito sa tindahan, kaya hindi na hindi nga ako bumibili ng tigi-isang rim. So kahapon nga yung last na pabili ko, uh, last na bili ko ng Chester na red. Kahapon yata parang dalawang kaha, di, dalawang kaha yata yung binili ko or isang kaha. So wala akong balita, wala akong kaalam-alam talaga na magtataas talaga si Chester. Kaya super, sabi kong ganun sa cashier, nakakainis naman talaga ito si Chester. Eh sabi ko, hindi man lang kako talaga nag-i-info, na hindi man lang talaga nagpapasabi na magtataas. So kaya tuwang-tuwa sa akin ang mga cashier doon kasi nga talagang gulat na gulat talaga nga ako. Hindi man lang kako napaghandaan. Sana kung alam ko lang kahapon na magtataas si Chester, kahit man lang sana isang rim na bumili ako ng red at saka isang rim sana na black. Ang laki ng tinaas niya, nineteen pesos. Same ni Camel. Bilang negosyante, uh, dun nga tayo bumabawi ng kita. So yung natitira natin dito na uh, Chester na dalawang kaha at saka nine pieces. So nagtaas na rin tayo. So dun tayo babawi ng kita. So bali yung dinagdag na kita lang natin doon ay forty-nine pesos, diba?
Kasi simula kaninang umaga, nagtaas na nga tayo ng eight pesos ng bentahan natin sa ating Chesterfield. Sakto lang din kaninang umaga na may mga bumili pa. Yung unang bumili ng Chester, sabi ko nga ganun kaninang umaga, ay nagtaas na kako si Chester kagabi lang. Kasi nga yun ang sinabi nung cashier, kagabi lang daw nagtaas, o di ba? Kagabi nagtaas, ura-urada nagtaas sila kahit na marami pa talaga silang stock. So ganun talaga, kasama talaga sa mm, uh, pagiging negosyante na ganun talaga ang mga strategy natin. Kapag marami tayong stock, doon tayo babawi. Kapag nagtaas ang mga items, sasabay natin sa pagtaas ng items kahit na mga stock pa natin yung mga yan. Nanghihinayang lang talaga ako na sobra dahil nga hindi tayo nakapag-ready, hindi tayo nakapaghanda. Kasi yun na sana yung pagkakataon natin na makabawi tayo ng kita sa Chester. Ultimo kay Camel. Kay Camel naman ay meron pa naman tayong stock. Kasi nga naging slow moving talaga ng sobra si Camel. Dahil nga ang pumalit kay Camel ay Chesterfield na siya. Kaya lang dahil nga same price na sila ni Chesterfield, ay ni Camel at saka ni Chester, hindi ko lang alam kung babalik sa Camel ang mga tao, ang mga customer natin na dating Camel na lumipat kay Chester. Blessed Sunday sa lahat, naway nakarami po tayo ng benta. So ako ay ramdam ko talagang matumal simula kaninang umaga. Pero hindi pa naman natatapos yung araw dahil meron pa tayong gabi para makabawi ng benta. Nawa ay ang Panginoon ay bigyan ako ng maraming benta ngayong gabi. Dahil naniniwala ako na hindi niya ako pababayaan. So hanggang dito na lang. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye-bye!